Hello guys! Welcome back po sa aking munting channel, Bisayako Vlog. For today's videos guys is magluluto ako ng upo guys. Tapos haluan ko ng manok. Kaya guys, yan. Ayan guys, pakita ko sa inyo guys kung anong mga ingredients ko pang iba guys. Ayan yung upo guys. Oh. Tapos manok, garlic, at saka onion guys. Kunti lang nilagay kong onion guys kasi wala na akong onion guys. Tapos wala akong perang pambili guys kasi wala yung amo ko dito guys. Kaya tipid-tipid muna guys. Ayan guys. Kaya guys, samahan nyo ako guys. Dati guys, nagluluto ako ng upo guys. Ano, sardinas yung hinalo ko guys. Eh, ngayon, manok naman guys. Kaya guys, samahan nyo ako magluto ng manok. Ayan guys, ano natin guys. Tapos, unahin natin gisahin ang sibuyas. Ayan guys. Guys, okay na yung sibuyas guys. Lagay natin yung bawang. Ayan siya guys. Pag okay na tong sibuyas at saka bawang guys, igisa na natin muna yung manok. Ayan. Kunting ano na lang, okay na tong maluto na tong ano guys. Ang ano kasi natin dito guys, yung mangamoy na tong bawang para yung manok mawala yung kuan, tanggal yung amoy. So guys, okay na yung bawang at saka sibuyas. Lagyan natin tong ano.
Guys. Ayan siya, guys. Haluin ng haluin. Para ano yung, ayan. Hindi ko lagyan ng ano, toyo guys, soy sauce guys. Ito ko plain lang. Ayan. Takpan natin guys. Takpan natin guys. So guys, update ko na lang kayo mamaya. Patuyuin muna natin tong ano guys, yung sabaw sa manok guys, ay yung ano, katas niya sa manok guys, para matanggal yung amoy niya guys. Yan. Patuyuin. Yan. Yan, may ano siya guys eh. Pagka wala na tong ano guys, yung katas niya guys, ilagay na naman natin yung upo natin guys. Ayan. Update ko na lang kayo mamaya guys. Guys. Ayan, oh, may katas pa. May katas pa, ayan, oh, may amoy. Ano muna, patuyuin natin yan guys. Mamaya update ko na lang kayo mamaya guys. Ayan na yung manok guys. Ilagay natin yung upo guys. Ayan siya guys. Ayan siya guys. Ayan. Ilagay natin yung upo natin guys. Ayan siya. Tapos mamaya guys, hindi muna natin ito lagyan ng sabaw guys kasi nagkakatas naman itong ano guys eh. Itong upo guys. Kaya guys, update ko na lang kayo mamaya. Guys, malapit na siyang maluto guys. Ayan siya guys. Oh. Hindi ko nilagyan ng sabaw guys kasi nagkakatas naman itong ano eh. Pero lagyan ko ito mamaya konti guys. Kasi gusto ko may sabaw. Tapos, lagyan natin ng soy sauce. Yes, wala na akong toyo guys.
Lagyan natin ng cubes, guys. Ayan. Ayan siya, guys. May sabaw na siya, guys. May sabaw na siya, guys. Kaya konti lang yan, guys. Gusto ko maraming sabaw. Para hindi na ako magkape. Gusto ko may sabaw, guys. Lagyan natin ng sabaw. Lagyan natin ng sabaw, guys. Ayan siya, guys. Ayan, guys, update ko na lang kayo mamaya. Hindi pa luto yung ano, guys, oh, yung upo, guys. Kunting kimbot pa to, guys. Kunting pakulo muna natin to, guys, kasi hindi pa siya ano, as in luto yung kung ano. Yung iba luto na, guys, yung iba hindi pa. Kaya update ko na lang ulit kayo mamaya, guys. Tikman natin, guys, kung okay na ba yung sabaw. Hindi na ba kailangan ng asin? Okay na, guys, hindi na kailangan ng asin. Ayan na siya, guys. Okay na siya, guys. Luto na yung ano, guys, yung ano natin, guys, upo, guys. Ayan. Saka okay na rin yung lasa niya, guys. Eksakto na sa ano, sa asin. So guys, hanggang dito na lang yung video ko, guys. Thank you po sa inyo kasi tapos na yung ano ko, guys, oh, yung chicken ko, guys, na niluto, guys. So hanggang dito na lang yung video ko, guys. Thank you po sa inyong panonood at pagsuporta sa channel ko. Ingat kayo lagi. God bless and bye-bye.